Yun, welcome back po mga ka-hunters. Nandito naman po si Boss Mark. Tahimik lang para magbigay ng another blessing. Ayan, mamimigay, maghahanap-hanap lang ako mga ka-hunters. Ibibigay ko lang to pa isa-isa sa mga madadaanan ko. Yan, hindi po muna ako magpapa-challenge mga ka-hunters. Hindi rin po ako magpapahunt. Ibibigay ko lang po ito sa kung sino lang po na nandun madadaanan ko sa kalsada. Ayan, ayan, lima muna, limang sakong ma- maliliit lang naman to mga ka-hunters. Ayun pa lang nakakayanan ko eh. Wala pa tayong kita <laughs> mga ka-hunters, kaya eto lang, kung hanggang saan lang makakaya ko, ibibigay ko. Ayan, maghahanap lang ako mga ka-hunters ng madadaanan ko. Eto ka-hunter, may nakita pa ako, may nakita ko isang pagbibigay natin. Ayan si Kuya. Ayan, dala niya pa yung anak niya ka-hunter oh. Ayan oh, teka. Medyo matraffic. Teka ka-hunter. Ay. Ay, bigyan na natin si Kuya. Ay, pahawak mo na lang. Ibigay ko na lang kay Kuya. Teka ka-hunter ah. Sige, okay na. Eto ka-hunters, may nakita pa akong isa. Si tatay. Eto, pahawak ulit. Hahabulin natin, baka umalis. Ay. Baba mo. Eto ka-hunters, may nakita ulit ako isa. Si tatay ulit. Sipag talaga ka-hunters ng mga tatay natin ngayon. Ayan, ka-hunters. Teka. Madaan ulit tayo ka-hunters. Ay, ito ka. Ay. Eto ka-hunters, may isa pa akong nakita. Eto si tatay dito. Sige, diretso mo pa. Ayan, si tatay na isa dito. Bibigyan pa natin ito. Ah.
Yun, pauwi na po tayo ka-hunters. Ayan, maraming salamat po sa blessing. Ayan, may ilan din po tayo natulungan ngayon. Ay, yung isa po, hindi ko na nabidyohan dahil sa sobrang traffic. Ayan, God bless na lang po sa'yo. Ayan, mga ka-hunters, sa susunod, mga siguro yung mga vendors naman natin, tsaka yung mga mga nagsa-sidecar. Yan, tricycle, yan, ang susunod natin mga tutulungan. Pa, pasensya na po kung pakonti-konti lang ako ha. Ito lang po kasi yung nakayanan ko eh. Ay, pasensya, medyo hinihingal ako. <laughs> Ayan, sobrang init po kasi. Ayan, maraming salamat po mga ka-hunters. Pa-follow na lang po tsaka pa-share para mas marami pa ho tayong matulungan. Ayan, thank you, thank you po. Ayan, God bless po sa inyong lahat.